Sasagot tayo ng tanong. Yung tanong ganito, personal. Brother Rocx, ikaw ba ay sumampalataya na ang Diyos ay iisa? Bitag ba to? Pero hindi. Ganito, sagutin natin yung tanong niya. Brother Rocx, ikaw ba ay sumampalataya na ang Diyos ay iisa? Oo, sumampalataya din ako sa Diyos. Diyos ay iisa. Na ang iisang Diyos na yon ay ang Ama. Walang pinagmulan at siya ay walang hanggan. Dahil isinulat din niya ni Apostol Santiago. Mababase natin yan dyan sa Santiago 2 verse 19. At ganito ang nakasulat. Sabi dito ni Apostol, ikaw ay sumampalataya na ang Diyos ay iisa. Mabuti ang iyong ginawa. Kaya pag sumampalataya ka sa Diyos ay iisa, mabuti ang iyong ginawa. Bakit? Kaya ang demonyo man ay nagsisimpalataya rin at nagsinginig pa. Kaya nung tanong mo sa akin, Brother Rocx, ikaw ba ay sumampalataya na ang Diyos ay isa? Opo, sumampalataya ako. At ang Diyos na yon, yung iisa, yun ay ang Ama. At ang aking Diyos Ama, meron din siyang anak. Hanggang dito na lang. Ingat at paalam.